Morning everyone! Ayan, nagbubunot na po ako ngayon ng sibuyas. Akong nakatuka sa pagbubunot ng sibuyas po. Ayan, good morning, good morning Philippines! Ayan, mag-uutay-utay na po kaming magtao, magtanim o kaya magdahan-dahan. Ayan, dahil ang aming tubig ay titingnan namin kung makakasapat, pero uunti-untiin na namin ang pagtatanim dahil ang aming punla ay kailangan ng itanim. So, ayan guys, madilim pa ang paligid. Yun, ang bahay namin. Walang ilaw. Ayan. Wala, hindi makita ang bituin sa langit. So, gabi pa po sa paligid ko. Ayan yung pitsayan. Ang oras po ngayon ay five nineteen. Pero ako po'y nakakaisang oras na po yata dito. Dinadahan-dahan ko lang. Nagising po ako alas kwatro, nagkape, and ready. So, ganito lang po ang ating bunot-bunot. Sa iba ay mabilis na po sila. Pero ako'y dinadahan-dahan ko guys. Dahil first time, very very first time ang ating pagbubunot ng sibuyas. Wala po tayong makuhang taga-bunot dahil busy lahat ng tao dito sa Oriental Mindoro. So ayan, ganyan na lang tayo. So ang technique ko na lang guys, pinapalutang ko na lang siya. Ito, gamit ito, pangdukal ko. Tapos ayan, ginaganyan ko muna siya para lahat ng ugat ay kasama. Ayan. So sana Lord, mabuhay itong aking mga sibuyas na binunot. Dahil hindi tayo expert sa pagbubunot ng sibuyas na punla. Ayan. So, mahahaba na. So yung ilaw ko lang po guys, itong aking solar na flashlight. Ayan. Ang lakas pa ng hangin. Ang ginaw-ginaw. Ayan. Good morning. Yung dalawa kong kasama, si Boyet at si Roldan, andon. Nag-asikaso sila ng makina at mga duck hose para ready na mamaya. Meron lang kaming kinuhang dalawang tagatanim plus si Roldan at si Boyet. Bali apat. Tapos ako ang nagbubunot ng punla. Yan.
So, ganyan lang tayo, malamig, tiis-tiis. Para sa ekonomiya. Ayun yung nag-iilaw-ilaw dun. Flashlight nila ay lighter lang. Yan. So, ako may solar. Ako dito na flashlight. So, ito na yung nabunot ko, guys. Yan, isang ganyan. Isang ganyan pa lang. Ah, anim na tali. Pang pito na to. Na tali. So, baka isang, isang plot lang ang mabubunot ngayon. Depende sa mabilis na pagtatanim at ng tubig namin. Sana nakarami na kami ng tubig doon sa balon. So, ayun, yung nag-iilaw-ilaw na yan. Yan, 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 yan. Si Roldan, si Boyet yun, hindi ko alam. So, yun guys. Tingnan natin. Mm-mm. Doble-doble. Morning! Bubunot tayo. Ito yung outfit natin. Thank you kay Ira sa bonnet. Ayan, tuloy natin tayo magbunot.